Good morning mga friends! Today gusto ko i-share sa inyo at ipakita kung ano yung sucker dito sa kalamansi. Ano ba yung sucker mga friends? Yung mga sucker, yun yung mga parts ng kalamansi na hindi nagbibigay ng bunga. So ang difference ng sucker at saka yung main na nagbibigay ng bunga mga friends, ito kagaya nito. Ito, papakita ko sa inyo, tignan nyo. Ito yung sucker mga friends na tinatawag. Irregular yung stem niya, yan. Tapos mayroon siyang tinik. So ito mga friends, hindi magbibigay yan ng bunga. So mamaya tatanggalin natin. Yung regular na sanga na nagbibigay ng bunga mga friends, ito parang bilog siya mga friends. Yan, kagaya nito. Yan. So ito yung mga difference mga friends. So ito yung sucker na tinatawag. Yan. Ito, tatanggalin natin mamaya yan. Ito, sucker din siya mga friends. Tignan nyo, flat siya, irregular yung shape niya. At saka may tinik. So yan mga friends, ang sucker ng